Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi nga marami nagtatanong sa akin kung magkano basic sa akin. Marami nagme-message sa akin kung magkano basic ng ano, butchers dito sa Middle East, magkano ang pinaka-basic na sahod ng butchers dito sa Middle East. Ito yung masasabi ko sa inyo mga kabutcher, dito sa bansang Middle East, medyo ano tayo, hindi masyadong kalakihan yung sahod dito, lalo na sa mga nag-uumpisa. Yun ang masasabi ko sa inyo. Yung pinaka-basic dito ng ano, depende sa experience nyo, tsaka sa depende sa ano, sa kumpanya nyo na pinagtatrabahuan dati, tsaka yung ex-abroad. For example, example na mga butcher, pinaka yung mga sabi mo walang mga experience, mapatak kayo ng twenty-eight K sa depende sa interview nyo. Sana mas maganda yung interview nyo, mga ganon, twenty-eight thousand piso. Tapos yung mga ano naman, mga sabi mo mga ex-abroad, baka offeran sila ng thirty thousand to thirty-two, mga ganon, thirty-five, minsan umabot ng thirty-five, yung mga galing, for example, galing ng ibang bansa na rin, galing na rin ng, for example, galing ng Dubai, galing ng ano, kung mag- mag-apply kayo dito sa bansang Middle East ulit ah, galing na kayo ng mga Taiwan, mga ano, Japan, tapos mag-apply kayo dito sa Middle East, baka offeran kayo ng mga thirty-five K, mga ganun. Kasi malaking ano na rin yun eh, malaking experience na rin yung mga nasa ano. Dapat nga man nag-apply na sila ng yung mga galing Taiwan na rin. Pero kung sabihin mo, gal-, galing din kayo sa Dubai, galing kayo sa ano, magpapalit lang kayo dito sa bansang Middle East, papalit lang kayo ng lugar tulad ng Oman, punta kayo ng Qatar, Bahrain, pero galing na kayo ng Dubai, galing na kayo sa Bahrain. Mga ganun din, mga thirty-two, thirty, sa thirty plus mga kabutcher. Yun ang magiging basic salary nyo sa ano, ng isang butcher dito sa Middle East. Kung pare-pareho lang Middle East kayo, galing kayo sa Dubai, punta kayo ng Oman, punta kayo ng Qatar, punta kayo ng Saudi, yun, opera kayo ng mga ganun, thirty thousand, thirty-two, depende sa kumpanya na kilala kung big company. Yun ang magiging basic salary nyo mga kabutcher. Kaya dapat pagtiyagaan lang natin yun kung sabihin nyo. Tsaka sa mga first timer pala mag-abroad, tulad niyan yung mga sabihin ko sa'yo, mga twenty-eight, opera kayo ng twenty-eight, malaking bagay na yun kung hindi kayo sumasahod dyan sa Pilipinas. twenty-eight K minsan niya, may mababa pa, twenty-six, kasi nga halos hindi masagot yung ano, mga katanungan. Tas nasa yung sasabihin nyo, hindi kayo galing Monterrey kasi yan ang mga kilala nilang ano eh, mga meat shop dyan eh. Monterrey, yung Pure Gold, tas ano pa yung mga kilalang mga ano dyan, mga hypermarket. Nasa di, ano ka, supermarket ka ng ano, S M yun, mga kilala ng mga, mga employer yun. Kaya yun ang payo ko sa inyo. Kung malaki na yung sahod nyo dyan, Standby na lang kayo dyan sa Pilipinas mga kabutcher. Kaya, pero kung maliit kayo, gusto nyo mag-experience, gusto nyo mag-upgrade ng bansa, try nyo muna dito sa bansang Middle East kasi parang training school to dito para makarating tayo sa mga malaking bansa tulad ng U K. Kasi nga, alam ko, sa U K talaga, pag pumunta ka doon, mga hundred plus yung mga magiging basic salary nyo. Dito pa naman sa bansang Middle East, sa mga Asia, yun, mga thirty thousand, mga, mga sabihin mo, meron ka ng mga ganun. Basta yung mga bago pa lang, walang experience, twenty-eight K, twenty-six to thirty. Minsan, pag maganda yung performance mo sa interview, tsaka malaki, bigyan ka ng thirty thousand, thirty-five, ganun. Yun ang mapapayo ko sa inyo mga butcher, sa mga ano, nag-apply ng butcher dito sa ano, nag-apply ng butcher dito sa bansang Middle East. Kaya, yun. Yun ang magiging basic nyo kung pa magkano ba yung basic salary ng ano. twenty-eight K to thirty K, yung mga walang experience. Ulitin ko, yung mga hindi ex-abroad, yung mga first timer, mga ganon. Pero minsan, pwede pa kayo madagdagan niya, umabot ng thirty-four to thirty-five. Tapos yung mga ex-abroad naman, mga ganon, thirty plus to thirty-five. Kaya tuloy nyo lang mag-apply mga kabutcher. Kaya yun ang magiging basic salary natin. Tapos kung gusto natin mag-upgrade ng ibang bansa, punta tayo ng U K tsaka ano, sana pala rin. Pero malaki lang yung gastusin doon sa pag-a-apply mga kabutcher. Pero once na makalusot ka naman, one time big time ka. Yun lang ang pinagkakaiba ng cost of living. Kasi pag nandito na kayo pala mga kabutcher, halos libre tayo lahat dito mga kabutcher. Pag yung nandito tayo sa bansang Middle East, wala kasi dito mga ano eh. Hindi katulad sa malaking bansa. Kaya ganon mga kabutcher, ulitin ko. Ang mga basic ng mga first timer, mga baguhan pa lang, twenty-eight thousand to thirty thousand. Tapos yung mga ex-abroad, mga ganon. Alam na rin ng ex-abroad dyan mga kabutcher. Kaya yung inaano ko lang sa inyo, yung mga first time pa lang, yung mga first time na mag-abroad papunta dito sa Middle East. twenty kasi maraming may message sa akin, hindi kayo ma... Hindi ko kayo ma, ano eh, hindi kayo ma-reply kasi nga syempre busy rin ako. Minsan nag-ano, na spam message pa yung mga bagong ano ko sa ano, Facebook. Kaya ito, panoorin nyo lang mga kabutcher. Yun, twenty-eight to thirty, minsan twenty-six to thirty, mga ganun yung mga first timer sa abroad. Kaya hanggang dito na lang mga butcher, sana na pakinggan nyo yung kwento ko naman ngayon para maka-inspire naman ako sa inyo. Tiis-tiis lang tayo, never give up lang tayo sa pag-apply. Okay mga butcher, God bless.